Hello po mga bro, mga sis, mapagpalang araw po sa ating lahat. Kaya nandito po kami ngayon sa isang isla na naman. Sa parte po ito ng Iloilo. Ayan po mga bro, mga sis, oh. Napakaganda po ng isla rito. Nature, tingnan po, amazing talaga ang nature. Ayan po. Ayan, kasama ko po si Sis Lita. Ayan po siya mga bro, mga sis. Ayan po, ayun, nakatayo. Sinama na naman po kami ng aming kumare at saka ng boss po namin, si Boss Toto. Ayan po. Ayan, nandito kami sa isla na marami pa daw po kami pupuntahan ng mga isla, mga bro, mga sis. Ayan, dito po kami yata mag-i-stay ngayong gabi. Overnight daw po. Gawa ng ano po, marami pa daw po pupuntahan ibang isla. Yun po ang sabi nila sa amin. First time po namin makarating dito ni Sis LIZA sa isla na ito. Pasil. Pasil po ito, Beach Resort. Bali, ano pa rin po ito, sakop ng Iloilo, Concepcion, Iloilo, mga bro, mga sis. Tapos, tatry din po namin maghunting-hunting dito, mga bro, mga sis. Ayan po, oh, may sandbar po. Ayan. Tingnan niyo po, oh, mga bro, mga sis. Oh. Ayan po, oh. Ganda po rito. At saka ang linis po ng tubig. Tapos malamig siya, malamig po ang tubig. Kahit mainit ang panahon, napakalamig po ng tubig, mga bro, mga sis. Parang yung tubig sa ano, sa mga ilog. Ayan po. Saka hindi gano'n siyang maalat. Ayan po, ganda ng kapaligiran, mga bro, mga sis. Ayan po. Ayan, tingnan niyo po. Oh. Malinis na malinis ang tubig. Napaka ganda po rito, mga bro, mga sis. Hindi kayo magsisisi. <laughs> Ay kaya lang nga po, nabigyan lang nga po kami ni Sis LIZA ng pagkakataon na maisama. Kaya sinamantala po namin. Mga ano daw po kami dito? 2 weeks. Bali, sa July po kami uuwi. June pa lang po naman ngayon. 28 ba po yata ngayon o 26 ba? Anong date ngayon, Sis LIZA? 20 ano ngayon?
Ha?
26? 28 ba ngayon? 27? Ah, 27 po pala ngayon.
27, bukas 28, may handaan.
Oo.
Reunion.
Oo nga. Ayan po, oh. Tingnan niyo po, oh. Ayan, may bangka pa, oh. Ayun, oh. Ayan. Ayan po si Sis LIZA. Tatry din po namin maghunting-hunting dito, mga bro, mga sis. Ayan po. Ayan. May sandbar po dito. Ayan po, oh. Ayan po, mga bro, mga sis. Ayan, sa may sandbar. Lakad-lakad po ako dito. Baka sakaling mapagkalooban po tayo na mahal na kalikasan dito ng kakaiba. Ayan, lakad-lakad muna po ako dito, mga bro, mga sis. Sa may sandbar.
Ayan. Ayan po, ito. Kakaiba. Yan. Katabi niya. Ayan po, oh, kakaiba. Ayan po. Pupunta pa rin daw po ata kami ng mga falls, mga bro, mga sis. Eh, dito muna po kami ngayon sa ano, mga dagat. Napakasarap po dito mga bro, mga sis. Ayan, tingnan niyo po. Oh. Picture na ito. O, sige po mga bro, mga sis, babalik muna po kami sa aming transit. Ah, sis Lisa, balik muna tayo doon. Eh, balik muna tayo sa transit. Babalik muna po pala kami doon sa aming tinutuluyan. Kakain muna daw po kasi tanghali na mga bro, mga sis. O, sige po, sa napadaan po pala dyan sa aming munting channel, paki-like and share at pakipindot pa ng notification bell para lagi po kayong updated sa aming pa mga susunod na video. God bless po sa inyong lahat.